Isinusuka ka ng mga nakakataas sa'yo. Alam mo ba kung bakit? Dahil tapat ka sa iyong tungkulin. Dahil hindi ka nila mahawakan sa leeg. Pagkatapos itataya mo ang buhay ng iyong pamilya. Wala naman silang pakialam kung ano mangyari sa'yo, ah.
Nagpulis ako dahil yan ang gusto ko. Para sa akin, wala nang ibang propesyon kundi ang pagiging alagad ng batas. Wala akong pakialam kung galit ang mga taong gustong humawak sa leeg ko.
Puntahan nyo! Siguruhin nyo kung patay na.
Sir!
Na paano yan?
Wala ho, sir. Sa salamin ng auto. Galos lang ho to.
Sila.
Salamat ho.
Sa palagay ko eh, tama ka, Abner. Sina Glorieta nga ang may hawak ng mga grupo ng karnaper dito sa Makati at Metro Manila. Kaya lang, alam mo na ang panahon ngayon. At alam mo rin ang general na backer ng grupong yan.
Yes, sir.
Kaya delikadong sagupain natin sila ng lantaran.
Okay lang ho yun, sir. Nasisiguro ko, tinamaan ko sa kamay ang isa sa kanila. Kaya kung sakasakali, unahan na lang ho kami.
<laughs> Abner, pader ang babanggay mo riyan. Kung pwede nga lamang magpa-detail ako ng security para sa iyo.
Alam ko po ibig niyo sabihin, sir. Matapos po nila ako i-set up sa Pampanga, alam ko pong hindi nila ako titigilan hanggat hindi nila ako naililigpit.
Kaya iwasan mo muna ang grupo ni Glorieta. Mabuti pa kaya eh, ilikas mo muna ang iyong pamilya sa ibang bahay. Precautionary measures, you know. Mabuti na yung nakakasiguro tayo.
Kayo hong bahala, sir, kung anong inaakala niyo mabuti.
Para makapag-laylo ka muna kina Glorieta. Mabuti pa, sikasunin mo muna itong kasong ito. Bounty job yan, murder. Kilala ko ang pamilya ng biktima. May kaya. Nababagalan nga sa takbo ng kaso eh. Kaya kinausap ako.
Sir, saan ko makikita ito si Boy Paredes?
Wala nakakaalam. Pero, meron daw yung batang isang agogo dancer. Doon mo simulan.
Bakit nga ba natin kailangan lumipat, Abner? Maganda naman yung tinitirahan natin, ah. Malapit pa sa eskwela ng mga bata, sa simbahan, sa palengke, at tahimik dun eh. Bakit?
Beng, alam ko yon. Kaya lang...
May pinagtataguan ka ba? Ba't di ka makasagot? Babae ba?
Beng,
May kinalaman ba sa pagkakaambush sa'yo? Nanganganib ba kami?
hindi sa ganon. Nag-iingat lang ako.
Nasa panganib nga kami. Baka naman kailangan pa kami lumipat sa mga nanay sa Cavite.
Beng, sinabi ko na sa'yo hindi kayo nanganganib. Nagsisiguro lang ako.
Nasa panganib na nga pamilya mo, hindi ka pa tumigil sa pagpupulis mo.
Beng, Beng, pwede ba?
Wala ka naman mapapala dyan ah. Abner, hindi ka pa ba nakakahalata? Isinusuka ka ng mga nakakataas sa'yo. Alam mo ba kung bakit? Dahil tapat ka sa iyong tungkulin. Dahil hindi ka nila mahawakan sa leeg. Pagkatapos itataya mo ang buhay ng iyong pamilya. Wala naman silang pakialam kung ano mangyari sa'yo ah.
Beng, alam ko kung anong ginagawa ko.
Abner, bakit ba pinipilit mo sarili mo sa pagpupulis? Marami ka naman trabahong maaaring pasukan ah. Tandaan mo, college graduate ka.
Beng, minsan ko pang sasabihin sa'yo. Nagpulis ako dahil yan ang gusto ko. Para sa akin, wala nang ibang propesyon kundi ang pagiging alagad ng batas. Wala akong pakialam kung galit ang mga taong gustong humawak sa leeg ko.
Oh, pare, pinapag-report ka rin kay Garriga sa opisina niya. Ngayon na raw.